So yan, magandang araw mga idol. Uh, dito nga sa uh, video natin ito ay nagkakalas ako ng mga tigas o
Ha? Nasaan ang bukasan ito? Nasaan ang bukasan?
Binaba, tinatabo iyaan.
tinatawag na alagad. Ayan, at yan ay dadalhin namin doon sa kabilang kubo na pag-i-stockan namin dahil doon kami
Okay, tabo. Ito!
<laughs>
magluluto ng tanghalian.
Ayaw nga niya ng walang tao kasi namamaktaw
Kung ano yung ibang makukuha namin doon mga idol, ay yun yung gagamitin namin sa pag uh, lulutuin namin sa pangtanghalian.
Baka mabanok din yan si Kuya Renz pag walang tao. Tita, ano, Jingjing.
So yun nga ay nagagayak pa tayo dyan ng mga dadalahin natin.
Baka yan ay magaya pa sa iyo, wag dungo sa tao.
Dungo sa katang naman ito.
Yun nga mga idol ay ginagamitan ko na lang ng tabo para makuha yung
Yan naman si Kuya Renz, bano sa katang.
Kaya huwag mo ibabarag-barag yung katang mo yan.
mga laman sa loob ng bubo.
Kahit malaki, dadalahin ko yan.
Hindi ko na binuksan yung pinakang daanan niya at ginamitan ko na lang ng, ng, ng tabo kasi maliliit lang naman yan.
Pangangagwan mo.
Yun na tinatawag na alagad mga idol.
Oo, matataba yan.
So
Hindi yan yan kung kinakain.
kasi lulutuin namin dun sa kabilang kubo na pupuntahan namin.
Na-high blood daw yan sa alagad.
Mamaya kayo, sabay-sabay na kayo nila.
Ay,
May kawali yata.
Saka doon ama mamaya tanghali.
Huwag kayong pahara-hara ng katang pag dumating dito yung taga-Bangkuruhan. Kala nyo.
Ito tayong tinakulay.
May kawali si Abel doon?
Go!
Yan ay aanuhin, sisinupin yan.
Ito ng nila.
Ha?
Sisinupin yan nun.
Mga bata lang mahilig
Yan, at dito nga mga idol ay nagkakarga na tayo sa bangka na mga gagamitin o dadalhin namin sa pag-alis.
Wala siya gumaaga pa, lagi yan sa tanghali ay.
At yung
Yan pa.
may-ari ng bangka mga idol, yun, yun, at saka yung mga pinuntahan namin doon
Huwag yan lagi ang tinanong mo, lagi ang tanghali, walang
Patay mo ang ilaw.
sa kabilang uh, lugar.
umagap dyan. Ate Gwen! Ate Gwen! Dito amang mo ang videohan mo.
So dito nga ay kasama natin yung mga bata
Ipopost mo lang, wag mong ano.
Muntik di makita.
pagpunta ng kabilang kubo at meron din silang mga bangka na kanilang sasakyan. Ayan. Sila nga pala mga idol yung mga may-ari niyang pispanan na yan.
Grabe, bakit Ha?
Akin yan eh.
Akin na lang yan.
Reklamo ba kayo? Akin yan.
Aray ko naman puto. Atong asawa.
Okay.
Bakit lalo nang dumami ang pera ni Daddy?
Tara. Mamaya ka sumakay.
<laughs> Ano, ah, gusot-gusot na yun eh. Para na yung hinugot sa puwit mo ay.
Doon kay Lai. Doon ka sa unahan.
Binigay sa akin ni Iko yung
Sige, diyan ka sa unahan. Oo.
Iko isang daan thirty-five pa daw.
Sige, humarap ka na lang dito.
Babayad ko na nga sana sa tubig.
Upo ka dyan. Doon ang doon doon ka puwit, doon ko magpuwit dito ang paa mo.
Lubog agad. <laughs>
Magkano sa iyo dyan?
Oh, gumit na ang upo mo, Ilay.
Magkano nga sa iyo dyan?
Upo yan.
Alright, so yan nga mga idol, at dito nga ay paalis na nga kami.
Ma!
Ayan, at pinasasakay ko lang yung aking misis at para kami makabante na.
Ma!
At dito nga mga idol, ayan na nakikita ninyo na ako, ako nga ay nananagwa na. Kumbaga, dito na kami dumaan sa shortcut sa maliit na daan. Yan, dinadaanan nga pala namin yan mga idol, eh yan ay uh, dating fish pan.
Pataas na, baka malaglag eh. Yan.
Yan, nasa gitna po kami ng fish pan yan dumadaan dahil nga sinorkat na namin at ang lusot niya na ay doon sa kabilang dulo na ng ilog, malapit na doon sa pupuntahan namin para medyo mabilis-bilis yung aming pagbangka.
Bakawan. Bakawan at saka pagkatsak.
Yun.
So yan mga idol, ah, nandito kami sa fish pan. Ayan mga, ang mga kasama namin.
Paano natin madadala yan?
Ayan, abangan nyo yung mga mga pang, pangyayari dito sa loob ng maghapong ito mga idol. Marami kaming gagawin dito sa loob ng fish pan. So abang-abang na lang mga idol.
Wala ka na eh. At ako madala nitong isa.
Ano ba ang mabigat ito o ito?
Ta, lakad na tayo.
Ito, kanya isa. Kanya.
Ay!
Ang lakad.
Meron pa ito na, ay, ayan nga ito sila. Si Alay, nagpunta kami dito, sinundo namin si ano, si Tito Obet.
Taas mo ang camera. Yan, ganyan.
Takot takot may ahas daw doon. Mamo.
Ayan, makikita nyo mga idol at napakalawak talaga ng mga pispanan dito. Yan. So malaki ang tubig niyan mga idol, kaya ganyan pang halos umapaw yung tubig. Yan, ayan nga palang mga lapid kong yan, ay yun yung gagamitin namin doon sa aming pupuntahan. So itong lugar na ito mga idol ay bagong tambak pa itong ibabaw at nagdadagdag sila ng pilapil dahil nga pagka malaki na ang tubig ay umaapaw na. So naglalampasan na yung mga laman ng pispan, kaya tinataasan yung pilapil.
Ito ang picnic. Pa ng picnic.
Eh, biglang nilakad ko na.
So yan, medyo malayo-layo pa yung aming lalakarin dahil nga ah, nasa dulo pa yung kubo na pupuntahan namin.
Mm. Ano dyan, dinosaur?
Ngayong umaga mama, mag-almusal muna tayo.
Yung pa dati, may bahay ko no. Yan ang papunta kay
Wait.
Hmm?
kala ano, kala kuya, ano, kaya ko po.
Nagkausap wala yung ayop niya.
Una ka. Ano na, idol? <laughs>
Napayad yung aking ano. Napayad ang aking pantong.
Ayan si Idol.
<laughs> Hirapan sa dala. May dala kaming pangke. Panghuli ng isda. Panghuhuli kami ng isda.
Ay, dito yata, ano?
Oo, parang dyan nga.
Dito lang.
Hmm?
Alright. So, nandito na kami sa kubo mga idol. At ito yung kubo ng bayaw ko. Yan, dito kami magluluto. Dito kami magpipiknik. Mamaya ay doon kami sa may prinsa maggagatong. Ayan. Okay, patong natin yan dyan. So ngayon, ang gagawin natin mga idol, ah, maglalagay muna ako ng pangki. Ito. So, mag magkakana muna ng pangki para makahuli tayo ng pangulam. Ang oras ngayon mga idol ay alas otso. So wala pa kaming kain. Kaya magpapangki muna. Yung camera namin ang nagkain at matakaw yun ay.
Wow.
So go.
Sarado mo, Ate Gwen.
Kayo, dyan na lang kayo.
Diyan lang muna kayo.
Tito Renz, ano nang gagamitin niyo?
So yan nga mga idol, ang gagamitin nga natin dyan ay itong ating balsa na maliit.
Maano kayo?
Bali dalawang balsa yan na kawayan, yung isa ay mahaba, malaki.
Dito kami sasakay sa balsa.
Ah, pero yung gagamitin lang natin ay yung maliit para medyo mabilis-bilis yung ating pagkakana ng lambat mga idol.
Ay, nasa na, nasa na? Oh! Oh, yeah. Oh my.
Ayan, at inaalis ko lang yung mga sakay ng maliit na ano na balsa para hindi masikip.
Ayusin ang upuan.
Tagkabila tayong dulo. Ay, tagkabilang dulo.
At dito nga pala mga idol ay muntik na
Di kaya tayo malubog.
Ay, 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 ay.
tayong tumagilid sa pagsakay natin ito gawa ng hindi ko na
Mamaya, mamaya. Alanganin pala ito. Ang liit.
Ano?
tansya o na balance yung pag-apak ko dun sa balsa mga idol.
Umupo ka.
Dahil napabigla yung sakay ko kaya hindi ako nakaupo kaagad kaya na medyo tumagilid.
Umupo ka. Testingin natin kung... Di ba ganito ito yung sinakyan natin dati? Ha?
Pero okay naman.
Kaya?
Yun nga lang eh medyo naggawa muna ko tayo ng kalokohan <laughs> diyan sa lugar na yan mga idol.
Oh. <laughs> Baka tayo mag... Baka tayo magbalinton.
So abangan nyo na lang mga idol yung uh,
Baka tayo maglangoy nito.
Din dyan sigurado.
kadugsong nitong video natin na to, no?
Ha?
Kasi pinutol ko lang gawa
Ba yung camera mo?
Ang ibig ko sabihin ay...
ng medyo mahaba yung ating video.
Ah! Basta ang puwit.
Yan, abangan nyo na lang yung susunod nating upload mga
Hindi yan.
Ah, sige, sige.
idol.
Ako dyan.
Dahil uh, napakahaba yung ating ginagawang video na to.
Nag-aanon din yan. Umupo ka dyan.
Kaya
Kaya, ay, kaya lang
Eh, hindi yan.
abangan nyo yung mga
ay baka...
Sino tali?
mangyayari itong kasunod nating video.
Baka maglubog tayo. Hmm.
Bababa
Ha?
Mababa naman ako.
Abang.